P B B M tiniyak ang pagprotekta sa remittances ng O F Ws. Siniguro ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pagprotekta sa remittances ng Overseas Filipino Workers o O F Ws. Ito ay sa kabila ng pagkakasama ng Pilipinas sa gray list ng Global Money Laundering and Terrorist Financing Watchdog na Financial Action Task Force o F A T F simula June twenty twenty-one. Paano nga ba nakakaapekto sa O F Ws ang pagkakasama ng bansa sa gray list at ano ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang matanggal ang status na ito? Tara, alamin natin. Tumutukoy ang gray list sa jurisdictions na may increased monitoring. Ang mga bansang kabilang dito ay may commitment na tugunan ang kakulangan sa pagsugpo ng money laundering, proliferation financing at terrorist financing. Maraming dahilan kung bakit napasama ang Pilipinas sa gray list, kabilang na ang risk ng money laundering mula sa casino junkets at sa kawalan ng prosecution sa terrorism funding cases. Ayon sa dating Executive Director ng Anti-Money Laundering Council o A M L C na si Attorney Mel Georgie Racela, itinuturing ang Pilipinas at ang mga nakatira rito na threat sa international financial system dahil sa gray list. Ang tuluyan namang makasama sa blacklist ng bansa, lubos na maapektuhan na ang O F Ws. Mahihirapan silang makapagpadala ng pera para sa kanilang pamilya dahil posibleng mas tumaas ang service fee. Mas maraming dokumento rin ang kailangang ipasa bago maaprubahan ang remittances. Para hindi na lumala pa ang sitwasyon, target ni Pangulong Marcos na matanggal sa gray list ng Pilipinas pagsapit ng October twenty twenty-four. Upang maisakatuparan ito, inatasan niya ang A M L C na bilisan ang pagpapatupad ng action plans kontra money laundering at counter-terrorist financing. Inutusan din niya ang konseho na magsampa ng kaso laban sa mga violators. Ayon kay Attorney Matthew David, kasalukuyang Executive Director ng A M L C, naniniwala ang lahat na nasa right track na sila sa pagtugon sa kakulangan sa strategic deficiencies. Nagpahayag na rin anya ng commitment ang concerned government agencies na magpapatupad ng mga hakbang upang palakasin ang pakikipaglaban ng bansa kontra money laundering. Para kay Pangulong Marcos, O F Ws ang tunay na halimbawa ng makabagong manggagawang Pilipino na maipagmamalaki natin sa buong mundo. Nararapat lang ang aksyon ng pamahalaan na protektahan sila, pati na rin ang perang pinaghihirapan nila para sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Sa iyong palagay, paano mawawala sa gray list ng Financial Action Task Force ang Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.